Guys, banding ng aking mga pamangkin. Ayan, ititreat daw nila ako rito sa SM. Ayan, ang bibilis maglakad.
Yan po, mga kaibigan, pa-like and follow naman po ng aking munting channel. Pasensya na po kung walang sound. Pig-mute ko kasi. Kasi may music po, maka-copyright po tayo. Ayan po, naghihintay na lang po kami ng order dito sa Mang Inasal. Kakain po kami. Dito daw po kami mananghalian, sabi ng pamangkin ko, tig-treat nila po ako ng mga bagong sahod. Ayan po, mga kaibigan, hinihintay na lang po namin yung aming order na pagkain. Yan po yung SM Naga. Hindi ko po kasama yung anak ko dyan kasi ayaw po sumama. Take out na lang daw po. Ayan po. Habang naghihintay po ng aming order, pa-like and follow, mga kaibigan, ng aking munting channel. At shout out po sa lahat ng manunood ko at magpa-follow at mag-views po, mag-subscribe po. Ayan po yung hagdan ng SM. Ayan, malapit na daw po yung order namin dyan. Naghihintay na lang kami, nagkwentuhan. Pig-mute ko lang, mga kaibigan, kasi may music. Maano kami, maka-copyright po ako. Ayan na po yung order namin. Ayan, kumakain na po sila. Yung order ko po, eh, barbecue po yung order ko kaya wala pa, nahuli. Iniihaw pa daw po. Ayan po yung mga pagkain nila. Hindi po sila nag-agahan, talagang dito po sila kakain. Ayan, tatlo pong yan na kumakain, magkapatid po. Tapos ito pong isa na nakaputi, pinsan po nila, pamangkin ko din po. Yan pong tatlong, dalawang lalaki saka isang babae nakasalamin, pamangkin ko, magkakapatid po sila. Ayan, hinihintay ko pa po yung aking order. Matagal po yung barbecue stick kasi iihawin pa daw po, mga kaibigan. Ayan, habang kumakain po sila, ako po ay nagbibideo at nagba-vlog.
Ayan po. Patingin-tingin po sila kasi wala pa po yung order ko at yung order naming ibang halo-halo pang dessert. Ayan. Busog na sila, ako gutom pa. Kasi wala pa po yung order ko. Ayan po. Ayan, patapos na sila. Ako hindi pa nagsisimula. Kasi wala pa yung order ko. Hindi pa daw po luto. Kaya tapos na po silang kumain. Ako magsisimula pa lang pong kumain. Ayan po, pumunta na po dun sa ano yung pamangkin ko. Tiningnan po yung order ko at yung halo-halo. Ayan po, mga 5 minutes pa daw po bago maluto yung aking barbecue. Ayan, nagkakamay po sila. Yung isa nakakutsara at tinidor. Ayaw magkamay. Sila nakakamay. Para daw po masarap kumain kapag nakakamay. Ayan po, habang naghihintay po ako ng aking order, iniikot ko po yung camera. Wala pong sound dyan, mga kaibigan, kasi may tugtog po, maka-copyright po tayo dyan. Kaya pig-mute ko po yung boses nila para hindi po ako maka-copyright. Ayan po, hindi ko na na-videoan yung pagkain ko. Palabas na po kami dyan.
Ano, pinili mo si tinakbo. Siguro ano? Siguro na? Siguro ano ni?
100.
Anong mura niya?
Ayan guys, namimili po sila ng damit pang bata. Dito po kami sa labas ng SM. Ayan yung pong SM.
Ayan, mga kaibigan, pauwi na po kami. Pumunta lang ng Kairiba.
Gabos.
Kumain lang po kami sa SM.
Wala ko na kontak man si Ama.
Iyo.
Natawag man.